Itong Subaru na Forester, nakailaw. Steady nakailaw. O pag ganito, ganito ang DIY. Tingnan mo dyan. Naka-off na yung susi, di ba? Naka yung susi, eh, no? O. Steady nakailaw. Ito lang gagawin. Pupunta ka sa ilalim. Punta ka sa ilalim. Ah, makita mo dito. Ayun, o. Oh. Yan. Ayan, tanggalin muna natin yung socket para maikot hindi. So ito, tinanggal natin yung socket. Dahil ikutin natin to. Okay, kita na natin. Okay. Eh. Dali ulit ah. Oh. Ano boss, may ilaw pa rin? Wala na ilaw, oh. Ganito lang. Pag gano'n ang mangyari, yun lang gagawin. Ah, pwedeng DIY. Oh, yun. Kanina nakailaw siya, di ba? Oh, preno mo, boss. Okay. Okay na, steady nakailaw, ah. Okay na, boss. Okay, so alright na.